I just wanna live in this moment forever.
Baka siya.
Cause I'm afraid that living to the getting I was giving up. Will you give up heaven so we could be together? <laughs> You're my angel, angel, baby, angel. Hindi ko po alam yung honor.
Laki po ako sa farm. Para ka sumakay ng eroplano.
Oo, sa, sa ano, no?
Sa
Sa, sa ano?
Air sa akin.
Ba't ako wala? Bingi ba?
Ah.
Taas kasi. Kahit sa tenga, hindi ba nararamdaman ba? Wala kang ina.
Paano kita marinig?
Galing mo sumagot ko ba?
Huwag kang ano. Um...
Talon ka na kaya dyan? <laughs> Sabi ko na kasi.
Yeah, yan dito ya, oh. Maganyan kaya, oh.
Ano sa ako? Sige ba, paglabas-labas ka na ba?
Labas-labas ka. Yan ya, sa mga ano ya, oh.
Lalim to eh. Nakatawa dyan eh. Oh.
Yung pas mo sa sanga.
Super morning everybody at samahan nyo kami ngayong araw manood ng sunset. Magandang spot daw kasi dito at habang nag-aantay ay tamang chill-chill, relax-relax lang muna tayo.
<laughs> Yung upuan lang kasi yung dala ko.
Oh, may upuan na Kaya nga. Kaibigan pa pala ako doon. Dapat pala pag ganito, mag-invest ka na lang sa
At pwede na tayo mag-camping na. Tent na lang muna. Hindi na lang makaka-invest na talaga tayo ng ano. Hindi na tayo uwi ng bahay.
Wala na lang tayo, abutin ng dilim doon na lang lang.
Bumubok na ako. Sabi niya nga, sabi niya, bakit daw kinukuha ko pa raw yung
Nakatawa ko sa kanya pagdating ko. Kasi akala ko, ganito din siya kalaki. Wala naman siya ganito.
puta?
Ba?
Cookies? Ano tayo na yung Tama nga yan.
Ah.
Parang dapat tayo ko lang yun.
Walang ganun ka.
Okay.
At habang masaya nga kaming nagkukwentuhan at kumakain habang inaantay ang paglubog ng araw mga lodi, ay meron kaming namataan sa di kalayuan. Ano nga kaya ang aming namataang ito sa dalampasigan? Malaking bangka nga kaya? Ano kaya ito? Tinatanong ko pa kay Kuya Bob at tinuturo-turo niya ngunit hindi rin namin ma-identify. Kaya tuloy na lang sa pagkain at kwentuhan. Hindi na lang namin pinansin kung ano man yon.
Tayo kasi sa farm lang tayo, di ba?
Pero sila po nagalakot niya.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ano, against the ano kasi. Try lang natin.
Nang sila na yung camera. Eh?
Dito sa amin ito.
Eh?
Ha?
Sira na yung camera.
Uh, one, two.
So, so guys, yun, yun lang. That, that's all for today. Lubog, layo, grabe. Shout out, ma'am. Kasama nga pala natin ngayon si
Nahulog ako sa tulay ng pagkalungkot ko.
Babalik.
Hi.
At si Kebab. Si Kebab pala.
Eba. Eba.
Kami ah.
Eba.
Vision mo. Vision na yun. Kebab.
<laughs>
Ay, ganito tayo. Okay, makapture. Dito natin picture lang dito. Saan tayo lang
Ito na ko nga isang tinapad ko sa
dito.
Dito man ito picture.
Malapit, lapit.
Hindi, ganyan mo lang yan. O, i-post mo lang doon.
Okay na. Sobrang okay naman.
Uli.
Uli.
Hindi mo ma-identify na ako yun eh.
Kaya
Hindi deny.
hindi ako yan. Wala, ang ganda pala dito. Grabe si.
Lakad tayo? Pwede na lang ako. Beshi, maglakad tayo sa water?
Dito magkano dyan, mag-moment kami.
Sa mga puntong ito ay dahan-dahan na nga kaming umalis para maglakad-lakad sa buhanginan. At mag-isa ngang naiwan si Kuya Bob sa aming pwesto. At kung mapapansin nyo, sa simula ay masaya pa siyang kumukuha ng mga litrato at mga video. Ayan, kung makikita ninyo, pangiti-ngiti lang si Kuya Bob. Talagang napakasaya niya. Ngunit nang i-check niya ang kanyang cellphone, kita nyo, gulat na gulat si Kuya Bob. Ano nga kaya ang nakita niya sa kanyang cellphone? At bakit siya nagulat sa kanyang mga nakita? Anyway, back to the vlog tayo mga lodi, at sana mapanood natin yung inaasam nating sunset dito. So while waiting, ayan, maglalakad-lakad muna tayo sa buhanginan. At ayan na nga si Kuya Bob. Finally, sumunod na rin siya sa atin, ano? Ah, teka, may nakalimutan pala siya. <laughs>
Wala, yun na yung rain.
Maulan nga doon.
Dito, ganda oh.
Oh, grabe.
Wala, amazing oh.
Buti nga, oh.
Parang ano siya, parang almost paradise.
Kami ulan doon, oh.
Ayun.
So ayun. So ayun, finally, ano masasabi mo at finally makakapanood ka na. Makakakita ka na for the first time ever in the history of mankind. Makakakita ka na, makakapanood ka na ng actual sunset.
Yun, ah... Uh, siyempre excited, no? Um, ayun.
Wala yan ba? Ako nga. May ano lang, powder.
Uh, kasi yung view talaga, yun yung yun yung gusto ko talagang masaksihan, yung sunset, no? Um, for the first, kaya kagaya na sabi mo, for the first time yun natunghayan.
Diba ako kakain lang talaga.
So ano, amazing siya. Actually wala pang sunset pero na-amaze na ako kasi nakikita ko na yung parang horizon Churbalu. So parang yun. So let's wait for the actual sunset.
Ayaw mong ano, mag manood ng sunset sa umaga?
Pwede naman din siya pero kasi pag umaga kasi ano yan siya, sunrise.
Pwede nga. <laughs> Hindi ako naniniwala.
So yun. <laughs>
<laughs> So yun, ano pang mga expectation mo na makakapanood ka? Hindi pa tuloy, hindi pa tuloy yan lumulubog eh.
Okay, so in-expect ko talaga na pag during ng sunset talagang, kumbaga, yeah, yung nakikita ko yan yung parang, parang yung, ah, tawag nito, horizon, no?
Ano, anong expectation mo? During ah, okay. Uh, horizon.
So magsisink yung sun doon sa sa linya ng dagat na yan.
Uh,
Yun yung inintay kong ab- abangan talaga na.
ah,
Parang yung sun lulubog siya doon sa ocean.
ocean. Oh, galing ano, may ocean pala yan.
Yeah.
Okay, so natanong na natin no? Si Multong Istong. Tanongin naman natin ngayon si Ebab.
Good.
Oh, Ebab.
Nonchalant ako.
Ebab, anong masasabi mo at finally makakapar- makakapanood ka for the first time ever in your life ng uh, sunrise?
Nonchalant ako.
Ay, sunset pala, sunset.
Maligo na tayo bago tayo bumili sa ulan.
Ano masasabi mo?
Ma happy naman ako mamaya pag napanood ko siya mamaya.
Oh. Paano yung ano, paano yung happy happy face? Wow, talaga naman. Ulitin mo raw.
Suplado pala.
<laughs> Plano pala to sa personal si Ebab. So okay, ayun. Ah, uh, expectation, expectation. Ano yung mga expectation mo? Ayun, may expectation ka doon? Pwede na ba sa'yo yan?
Hindi.
Ay, yung ano? Doon sa dagat na yun. Anong expectation mo doon sa dagat na yun?
Doon banda maganda doon banda sa kadulo.
Ayun, oh. Doon, maganda ba doon? Maganda ba? No? Ano expectation mo sa sunset?
Maganda nga siya pag napanood ko siya mamaya.
Ah, okay, maganda siya. So yun lang, wala nang iba. Basta maganda siya. So antayin na lang natin lumubog tong araw na to. By the way guys, uh, makulimlim sa bandang uh, east ng ating, yan, sa bansang, bansang sinasakupan natin. Yan, medyo makulimlim na. At syempre may mga ano tayo dito. May mga doggies, doggies tayo dito nakasama. Yan, yan sila. So yun.
Ano, let's ligpit na?
Hindi, hindi mo nga patak. Okay lang yan.
Na natin.
So ayun mga Lods, nagdesisyon na nga kaming mag-pack up na dahil pumapatak na yung ulan. Sa kasamaang palad ay talagang makulimlim din at mukhang hindi namin mapapanood ang aktwal na paglubog ng araw dito. Kaya ito, pack up na.
Ayan na, wala nang light.
Hindi, mamaya na yun, Bob. Walang ano.
Pag wala din tayo ah,